Tayo na.
Hindi ba pera ang kailangan natin?
Pero hindi mo kaya yan.
Pagod na yan. Tsaka kaya natin yan. Alang-alang kay Teryo.
Sino ba lalaban dito? Sino ba lalaban dito?
Kulas! Tama na. Uwi na tayo.
Hmm?
Alam mo, dalawa lang naman ang dahilan kung bakit tayo nahabol ng mga killer eh. Una, alam nila na heredera ka. Baka... Tama. Tama. Napanood siguro nila yung interview ko sa TV.
Oo, baka.
Pangalawa, yung mga kamag-anak mo. Baka gusto ka nilang patayin para masoli nila yung kayamanan na mamanahin mo.
Oo nga, no?
Siyempre, pag mayaman ka na, marami nang nakakapansin sa'yo. Marami nang manliligaw. At hindi lang basta-basta manliligaw. Parang nakikita ko na ang habang pila ng mga iba't ibang sasakyan ng mga lalaking manliligaw sa'yo. Siyempre, pag marami ka nang manliligaw, makakapamili ka na.
Ganun ba yun?
Oo.
<laughs> Wow! Ikaw, anong pangarap mo sa buhay?
Simple lang. One day, one eat. Minsan, one day, nothing. Mababaw lang naman ang kaligayahan ko eh. Mababa din ang pinag-aralan ko para mangarap ng mataas. Okay na sa akin yung tipong katulad mo.
Tulad ko?
Oo.
Clark, totoo ba yan?
Oo.
Hmm?
I-full tank mo. 50.
Nakaka-full tank ba yung 50?
O di kung ayaw mo na full tank, 50 lang.
Yan yung sasakyan na ninakaw nila. Sige, ikita mo sa likod.
Boss, full tank na.
Buntutan natin.
Oh, pinaayos ko na yung sasakyan ha. Wala na natirang sukli.
Okay.
Cora! Wala ka nang ligtas!
Ay!
Alam namin nandiyan kayo ng mo! Hindi ka dapat mabuhay!
Uy!
Paano kaya nila tayo nasundan?
Ano?
Eh, kasunod ko yung mga yan kanina pa sa highway eh. Kayo ba hinahanap yan?
Eh, ikaw ba yung nasundan?
Ah, baka.
Eh, naku, patay na tayo ngayon. Naloko na.
Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Aalis tayo. Sisipa tayo. Dito tayo sa likod dadaan. Bugoy, ikaw na muna ang bahala. Hindi ka naman nila kailangan eh. Pag alis namin, ikaw na bahala. Bulahin mo na lang sila.
Uy! Eh, baka naman kami tibukin yan!
Hindi!
Paulanan niyo ng bala ang buong bahay! Tira!
Halika, halika.
Dali!
Tara sa loob!
Clark! Hindi na yata tayo lulubayan ng mga yan. Hindi na tayo makakabalik dun sa bahay. Anong gagawin natin? Gagabihin na tayo.
Basta, kailangan bago magdilim, nandun na tayo sa bayan.
Eh, paano siya nabugoy at Neneng? Hindi ba maaano yung mga yon?
Eh, hindi naman siguro. Tsaka sana naman wala. Halika na. Tara.
O ba't di mo pa tinuloy? Sana binangga mo na yung poste para matapos na. Andy, kanina pa tayo umiikot dito. Wala kang salita. Para akong dito na wala akong kasama. Ano ba, galit ka ba sa akin? Magsalita ka. Meron ba akong nagawang ayaw mo? Galit ka ba sa akin, ha? Andy? Andy! Sandali lang! Andy! Huwag mo ako iwanan! Bakit mo ako iniwan? Nagseselos ka ba?
Oo! Nagseselos ako! Dahil nagpapahawak ka ng kamay, nagpapaakbay ka at parang gusto mo magpahalik!
<laughs> Andy! Andy! Andy!
Huh?
Andy!
Yung brake!
Andy! Andy!
Yung handbrake!
Andy! Dalian mo!
Dali, mag-umpisa na. Ayan na. Bilis. Hello!
Hello!
May panonoodin lang kami. Oo, may papanoorin lang kami sandali. Okay yan.
Mukhang masarap yung niluluto mo ah. Para sa atin ba yan?
Siyempre. Of course, kanino pa ba? Oh, kainin muna natin to bago lumamig. Ay! Baka mapaso ko. Sandali. Okay, kainin muna natin to.
Sarap!
Baka lumamig. Kumain ka na ba?
Hindi pa eh.
Oh, mabuti pa kumain ka na.
Hindi pa ako gutom eh.
Oh, ano ba? He! Naman eh. Ah!
Huh?
Kapatid mo ko. Alam mong mahal ko siya.
Big boy, let me explain. Nakitungo ako sa'yo noon sa kagustuhan kong iligtas ka sa kamatayan. I never meant to hurt you. Kilala ko na noon si Andy at meron na kami nararamdaman para sa isa't isa. Matagal ko na gusto sanang ipagtapat sa'yo to. Kaya lang, nawala na ko ng pagkakataon. Kahit naman sino makakita sa'yo noon, gagawin din kagaya ng ginawa ko. Sana, Big Boy, maintindihan mo.
Ito, engagement ring para sa'yo.
Big boy! Big boy!
Big Boy!